Kumusta mahal ang mga mamumuhunan at mangangalakal? Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Nagsisimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi naming pag-aralan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng korporasyong pinag-aralan ng mas lubusan. Ihahambing namin sa iyo ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya LE, ticker AA. Ang pagsusuring ito ay batay sa impormasyon mula noong Abril 03, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya LE nabibilang sa subkategory Retail Prom, 19 na kumpanya ang lumahok sa paghahambing at ito ay medyo kinatawan. Makikita natin ang talahanayan ng mga order sa pagtatapos ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay ang mga sumusunod, 4 sa 1 0 puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay 2.1 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, makikita mo na ang average na resulta para sa buong market sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa score na 4 na puntos UA. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya, LE at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang shares ng kumpanya, LE nagpakita ng dynamics ng minus 25.5%. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na minus 5.9%. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit ang katotohanan ito ay dapat isaalang-alang. Market capitalization ng kumpanya, LE nagkakahalaga ng US dollars 4.64 bilyon. Market capitalization ng subkategory ay US dollars 127 bilyon. RE ay may bahaging 3.659%, isa ito sa maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatantya sa US dollar 0.18 bilyon, na may subcategory capitalization na US dollars 20 bilyon. RE ay isang bahagi ng negatibo 0.914%. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi ili sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay 3.659%.
Ang halaga ng libro ay negatibo 0.914%. Ito ay 125% mas mababa kaysa sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kumpanya ay walang obligasyon sa utang. Puntos para sa mga utang ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang ratio ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo ay tumutugma sa 66.5. Ang average ng subkategory ay 54.2, na 18% mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng presyo ng stock ng kumpanya sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$70 milyon. Ang mga kita sa hinaharap sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$125 milyon. 78.9% na mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kung ihahambing sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 1.5. Ang average sa subkategory ay 0.8 at ito ay 88% na mas mataas kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng stock ng kumpanya sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$3,110 milyon. Ang pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$5,560 milyon, na 79% mas mataas kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang margin ng benta ay 2.2%, na may average sa subkategory na 1.6%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 0.7%. Pagtatasa ng mga margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 1.078%, na 239% mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. At ito ay nagpapakita ng kawalan ng balanse sa presyo ng merkado ng organisasyon LE, sa halip patungo sa muling pagsusuri. Ang halaga ng kapital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay $778,000. At sa subkategory na 229 thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 239.7%. Pagtatasa ng kapital ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat individual na empleyado ay 11.7 libong dolyar. Ang average sa subkategory ay 4.2 thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng subcategory average at performance ng kumpanya ay 177%. Pagtatasa ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay US dollars 521,000, ayon sa subkategory $273,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 91%. Pagtatantya ng bahagi ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay 11.9% na may average para sa subkategory na 6.9%. Ito ay isang indicator ng posibleng short squeeze risk. Tagapagpahiwatig RE 14 na nagpapakita ng antas na 42% para sa kumpanya L. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang 52%. Sa karaniwan, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay mas mataas ang halaga kaysa sa mga L. Ang kasalukuyang pagpapahalaga ng mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 249. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 393. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kasalukuyang pagtatantya at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang 58%. Pumunta tayo sa talahanayan ng order na magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at libre, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng kumpanya Lay. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Huwag magbukas ng kalakalan dahil ang video ay isang pagsusuri. Salamat madla sa panonood hanggang sa dulo at sa paggamit ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Kayong lahat ang pinakaastig na madla.